Ano muna tayo? Lapit mo nga. Lapit mo. Hindi ko makita mo pa ako.
Tara, oh, kumagamit.
Magpa-play pa ako.
Uy, ginabi na.
Oo, oo, oo. Safe yan.
Oo, oo. Wala. Ginabi na, mag-darling. Woo! Sarap pa naman maligo eh.
Ano ba yun, Noy?
Hindi pa, tayo na. Dito timino.
Ito ba?
Oo. Ito.
Oo, ito yung kita sa nilalakaran mo, eh.
Dagat. Saan kaya mag-flashlight? Kita naman.
Dapat hindi kasi makita eh.
Balabo naman ang mata mo.
I mean, hindi kita ang face ko. Wala pa tayo naiiwan. Love yun.
Anong oras na kasi tayo nagpunta?
Okay din, matagal din eh.
Oo. May Facebook pa ako dito.
Ano mo, iyan sa YouTube ko?
Huh?
Sa YouTube ko. Na-upload ako sa YouTube ba? Oo nga. Kaya lang, na-upload ko lang din mga shorts. Yung mga na-upload ko sa Facebook, ay na-upload ko din doon.
Walang pantalon.
Hindi, mga nakakatawang video ko sa Facebook. Inaano ko.
Uy, may mumu. Dito pala mag-live ba eh. Magla-live ba ako? Ayun na, nangangalay na ako.